Shout out pala sa mga ka-move it natin dyan. So yun, huwag natin pabayaan yung ating mga motor. Dapat may proper maintenance tayo ng mga motor natin.
Nice.
Siyempre, change oil yan. Uh, ako recommended ko, uh, para sa akin na uh, ginagawa ko sa motor ko is every month or every one thousand five hundred kilometers yung odo ko, nagpapa-change oil ako. So, yung gear oil ko naman, every other change oil naman ang palit. Siyempre, yung coolant, lagi kong tinitingnan yan from time to time kasi baka mamaya maubusan, eh, ikaw naman yung magka-aberya sa kalsada. And of course guys, yung preno, uh, tinitingnan natin lagi yan. At saka yung ating uh, gulong, siyempre. Hello guys, good evening. Nandito tayo ngayon sa T L C Vulcanizing Shop. Nagpapapalit tayo ng ating gulong. So yun, pudpud na yung gulong natin. Hindi na siya safe para ibiyahe. Pinapalitan na natin ng bago. So yung brand na pinalit natin guys is Diamond. So hindi pa siya familiar yung brand. Pero yung texture guys nung ano nung gulong, uh, napakaganda, makapit siya. Kasi medyo ano na, pudpud na yung gulong natin kaya hindi na natin pwedeng isugal, baka mamaya dumulas tayo. So delikado. Pakita ko sa inyo guys yung luma kong gulong. Yan. So marami ng butas to. Oh, At saka napatapalan ko na rin yung ilalim nito. Ayan o. Ayan o, may tapal siya. Yan. Dito ko rin yan pinagawa sa T L C. Hindi na siya safe, no? Pudpud na yung gatla. Kung makikita nyo tong gitna. Kapag ang gulong nyo ay ganito na, pudpud na dito. So, ibig sabihin, hindi na siya safe gamitin kasi wala nang uh, kumakapit sa kalsada halos. No? So, hindi naman tayo mahilig bumangking-bangking, kaya yung gilid, kung makikita nyo, halos buo pa. Pero, kung titingnan nyo dito sa gitna, wala na oh. Pantay na siya. So, ito yung kinabit natin bago. Ito ang gulong na to, Diamond. Uh, maganda yung kanyang uh, texture ng gulong. Kita nyo. So, makapit siya. Ayan o, kita nyo. Ayan. Okay.
Sulit na sila dyan.
Oo.
Oo. Kasi yung texture talaga, kita mo naman.
Oo.
Hawakan mo.
Ganda, no?
Makapit dito pala sa daliri, kumakapit.
Oo. Kung gusto nyo bumili, mag-inquire lang kayo dito sa T L C. At saka guys, maraming brand dito ng gulong ha. Ayan, kumpleto dito guys oh. Lahat halos ng klase ng gulong meron dito. Ayan oh. Pwede kayo mag-order dito. So, kung gusto nyo magpalit ng gulong ng A D V, uh, message nyo lang ako. Uh, parang dalawang gulong ang katumbas kapag bumili kayo ng branded.
Oh my God!
Wow!
So napakahalaga ng gulong kasi siyempre yung gulong yung nagdadala sa atin sa kalsada. Kapag uh, pudpud yung gulong mo, siyempre mahirap. Baka madisgrasya ka. So dapat nagpapalit ka ng gulong from time to time. So shout out sa mga taga Cirque Vulcanizing. Shout out kay uh, Sir Chris. So kaibigan natin yan, may-ari ng uh, Cirque Vulcanizing. Siyempre shout out din sa mga bago nating uh, subscribers. Thank you guys, thank you. So yun guys, no? Uh, ingat, ingat, ingat kayo sa pagmamaniho lagi sa kalsada. Shout out pala sa mga ka-move it natin dyan. No? So yun guys, no? Maraming salamat sa panonood nyo sa channel natin. Maraming salamat sa pagsubaybay sa Safety Motovlog at uh, sana uh, hindi kayo magsawa manood sa ating mga videos. Okay? Maraming salamat. Ingat kayo lagi. So lagi nyo tatandaan, dalawa lang yung gulong natin kaya dapat maingat tayo sa kalsada. Ito ang inyong kasafety ko, lagi nagpapaalala sa inyo. Always remember, safety first, drive defensively, work safely, and syempre guys, be responsible. Dapat responsable tayo lagi sa kalsada para walang aksidente. Okay? Ingat kayo guys. Have a nice day.